Patay diha diha dayon ang usa ka lalaki samtang anaa sa kritikal nga kondisyon ang usa ka babay human sila gipusil sa wa mailhing mga suspitsado kaganihang kadlawon sa sitio Baskiot, Barangay Basak Pardo sa Dakben sa Subbo. Nasayran nga gisud sa duha ka wa mailhing suspitsadong nakabonet ang gisak ang pinuy-anan sa mga biktima. Sigun sa mga nakasaksi, nga aduna pa'y nahitabong panag sa mga biktima o sa mga sospek, apan panwa magdugay, ni og o Pusil ang usa sa mga sospek o gipamusil ang mga biktima. Nakaragan ang lalaki apan natumba o nakabsan sa kinabuhi. Samtang ang babae nahiagom og o sa manpinusilan sa lawas o dalinggida sa tambalanan. Yan ang misibat ang mga sospek human sa gihimong krimen. Samtang gitan aw sa kapulisan ang tanang anggulo umutibo sa krimen, lakip na ang kalambigitan sa mga biktima sa iligal na drogas. Familiar sila sa mga tao, no? So, gawa sa mga istorya ng uh, drug-related ang mga katong dua ka victim no? So, this is a possible case of drug-related uh, drug case. Dili na tayo no? Dili na ni sa Tua, ano? uh, ang mga personalities yun din nga nasa drug trade, Nag-sipyat ni sila, nag-umagunay rin ni sila.